Ito, dalig, daw dawat ni.
Meron din sa
Hal,
Ano lang amin.
nanghihingi yun? Okay, nakalimutan ko yung intro ko eh.
Yan,
Okay.
Buti wala mga motor.
Hello guys, welcome back to my channel. This is me, Marilyn TV. Ayan, ay, ganun.
Walang dito mag-vlog bibigyan yan.
Ayan po yung nandito na po kami sa Bitukang.
Ah, parang nag-aano sila, nagbibigay.
Oo,
Bituka? Zigzag.
Zigzag.
Zigzag. So merong Atimonan.
Atimonan si ano.
Atimonan at maraming mga na ano, nagwi-wave, but kailangan mo silang bigyan ng pera.
Parang pinakano
Mga
Eh, wala po kaming naka-prepare.
No, they're the ones maintaining it.
Oh, they maintain the mountain?
Yeah.
Oh, mini-maintain daw nila.
Yeah.
Sorry. Hindi ako familiar sa kanila. Oh, parang ano pala sila.
Volunteers lang yan.
Volunteers. Naku.
Yep.
So, nandito kami sa Zigzag. Ayan. Oh, wow.
See?
It's so beautiful. Ay, ang ganda.
Yeah.
Yan, aakyat ka doon.
Yes, akyat ka, pinakamataas.
Wow. Ay, ito pala yung dinodrone nila?
Yes.
Wow. Wow, ito pala
69 pala.
Yes.
yun.
Ay, ato ay win.
Oh, wow.
This is a very nice, ano.
Dapat si Baloy ang magbablog.
Ito pangalan ko si Marcos.
Teka ah. Ito oh.
Bakit naman nilagay ang pangalan?
Bigyan mo kay Baloy. Ako na nga
Ito para hindi gumuho.
Oh my God, ito pala
Yeah. Kaya pagbibigyan ka na,
Ay,
yun.
pag paakyat ka, pagbibigyan ka ng mga nasa taas yung pababa.
beautiful.
Kasi mas mahirap umakyat.
Wow.
Kaya pala nakatigil.
Ah, kaya pala ayaw niyo magbiyahe ng gabi.
Ayun, ano mo sa baba? Sa baba.
Hindi ko makita eh. Ito pala yung nakikita ko sa vlog ng mga nagdo-drone na bumababa.
Yes.
Sabi ko, saan kaya yon?
Ayun, they stop.
Ay, Jenny, Quezon Fire Spot.
Siyempre, courtesy. Them.
Ama. Suflita yun. Ang ganda yan pala yung akala ko saan ba yun? Ayan, ang daming nagme-maintain. Wow.
Pagpabalik, maganda rin yun.
Magsalita ka ah. I-upload ko yan sa YouTube ko. Ang ganda.
They really have to maintain. This is a, ano to eh, a reservation also. Oo. Kasi, if you will remove all of this, paano mangyayari dito sa, ano, wala.
Wala kayong maraming disgrasya.
At least may nagga-guide. Dapat meron sila yung flag na yellow, green or orange.
Oo, if please go or what.
Aha.
Oo.
Para malalo silang makita nagre-reflect.
Ah,
Ayan. Oh my God. Ang ganda.
Ha?
Mahogany ito mga kahoy nun.
Yeah, pero mahogany.
Na. Ayan, naka ano na kami.
Bago na lang labas dito na.
Virgin Forest eh, no?
No, hindi na.
Ang ganda nung Quezon yun, di ba?
Hindi na. Ah, Quezon.
Quezon National Park.
This is Quezon Province.
Quezon Province. Ang ganda. Taga dito yung ano.
Kakaiba kasi puro puno.
Forest National Province. Oh, this is beautiful.
Oo.
Walang pinalo ah. Wagyu dito.
Pag bumaba na tayo, maganda. Talagang
Tama-tama yung suggestion niya, attorney, na ano, na road trip tayo ng umaga.
Pag bumaba.
Kasi pag gabi, wala tayong mapapanood.
Hindi mo makikita to.
Wala ka nang makikita.
Hindi natin makikita yung view.
Fresh air na fresh air.
Oh, fresh talaga. That's the beauty of going to
Ganda.
Malamig dito.
the south.
Ha?
Kahit sa summer, malamig dito. Gawa ng mga puno.
Oo, malamig kasi dito.
Tsaka dito para lagi may ulan kasi nga
Summer, dapat bagoy na dapat.
Oh.
dahil rainforest.
Nag-a-attract kasi siya.
Ay, kang ganyan. May pasa. Talagang puro green talaga.
Ay, reduce speed. Yes, green na green. Kaya nga nung first time pumunta dito, sabi ko green na green dito. Samantalang sa Ilocos, ang init-init.
Puro kahoy dito.
Eh, pag walang gagay, saan nila sa lubong?
<laughs> Pero bagyuhin dito eh.
Oo.
Mayaman.
Oo, yung kung walang mag-guide, biro mo yung salubungan na yan, yung paakyat pababa.
Yan yung
Sana yung...
So actually, they help a lot when you should go, when you should stop.
Kasi ikakrap ko lang.
At saka volunteer lang naman yon.
Ano ba to?
Nakakasarap sa bigay.
Ang binibigay nyo, yun lang maliit na halaga. Eh, what is that, di ba?
Dapat nagpapapalit ka ng
Yeah, if you're coming up here, I just forgot.
Oo, hindi ko alam.
Usually, may dala kami maraming coins dito.
1,000 tapos.
Eh, you really give.
Dami ko pa naman pinapalit ng coins eh.
Yep.
Kasi hindi naman sila mang-hold up or what, di ba?
Ano?
Nag-ano, humihingi lang sila konting coins lang.
Pangkape lang yun.
Oo, yung booking.
Uy, ano? Ayun din, may bata. Buti walang...
Yun yung pinaka-highlight eh. Pag pababa, yun ang maganda yung talagang
Oo, yan yung nakikita kong dinodrone nila sa mga vlog nila. Sabi ko, saan kaya yun? Ang ganda-ganda naman.
Ito, may kainan dito.
Parang Sedona.
Yan, may ibon, oh.
Yeah, dito, di ba?
Ako na lang mamaya.
Di ba parang
Sinabi tayo.
Ulanin dito.
Ayan, ano yan, meron oh.
Pero nakakatawa.
Ganyan ang style ng Sedona. Ay, pwede tayo mag-picture doon.
Ang dala ko pa naman dito, Subaru.
Pwede. Pag ba, ano, pag pabalik.
Ah, Subaru dala ko. Nag-overheat kaya pagdating Oo, sa Manila. Yung
Gusto mo mag-vlog
Sell, you sell it. Ayan. Because kaya yung mga nakakatakot.
Yan, yan. Maganda yung pababa.
Yung bag ko.
Sige, huwag ka na mag-seatbelt. Hindi ka mahuhulog.
Ay, hindi ah, safety yun. <laughs> Safety yun.
Ayan, ayan, ayan. Oh, ikasta mo ni.
Ayan, yan.
Ni, mati.
Yeah.
Nakasarado ba yan?
Iwan na kaya na muna namin kayo.
<laughs>
Nag-change part na nga kami tatlo eh.
Dadaanan na lang namin kayo bukas sa pangalawa.
Kaya nga.
Paki-wave na rin kayo dyan.
Dapat bumili eh pala ako ng holder dun, oh.
Pintasin ni, mati.
Ah, dun sa loob.
Mati ading ni. Pagpabalik, pwede mong i-ano yun.
Oo, mamaya. Pagbalik natin, bibili ako ng holder.
Mamaya, mamaya balik agad maya.
Ay, hindi.
Babalik na nga siya mamaya.
<laughs> Mamaya.
Babalikan ka namin. Iwanan ka namin dito.
Mamaya. Mamaya na. Dahil mamaya.
Sa ibang route magdadaan.
Maglalakad ka pababa.
Mamaya, bibili ako ng holder dyan sa harapan ng van. Tapos ilalagay ko yung telephone ko dyan.
Oh, may net pati.
O, tignan mo, oh, babait nila, oh.
Ang taas na pala nito, Badoy. Dati, ano lang yan, railing na hindi ganito ah.
Bumagal.
Kasi yan, pagka
Ginandahan na nga po eh.
Ang ganda.
tumama ka dyan, magba-bounce back eh.
Tatalbog ka lang. Mabalin na kami naggalas kita
Oo.
Ah, yeah, purpose.
na.
Gigisingin ka nila.
Oo, tatalbog lang siya.
Oh, it's a rubber.
Ah.
Rubberized, yeah.
Rubberized. Ay, maganda yan. Gigisingin ka lang.
Oo.
<laughs> Gigisingin ka lang.
Hindi tuloy-tuloy ang baba.
<laughs>
<laughs>
Medyo majojolt ka.
Gigisingin ka lang.
Taas okay.
Buti mainayos na pala to. My God.
Mayaman na sila eh. <laughs> Mayaman.
Pala talaga.
Oo.
Malaki na yung na-kolekta nilang taxes.
Well-maintained to. Ang ganda ng kalsada eh.
Ang ganda naman dito.
May asphalt overlay pa.
Beautiful. Dapat ganitong gawin nila sa Baguio.
<laughs>
Gas-gas na ang bag.
Hindi. Mahirap ang Baguio kasi walang puno. Ano na siya, ano na sa erosion. Eroded na siya masyado.
Nakakatakot yung cliff dun eh.
Oo.
Pag tumingin ka sa baba.
Unlike dito na maraming puno, kaya that's holding the soil.
That.
Ah.
Oo, kaya walang erosion.
Prevent.
Oy, may yung aso na.
Ah, so, doggy, uy.
Talaga, talaga, talaga kailangan protected talaga.
Nasa gitna ka pa talaga. <laughs> Ang ganda ng higa mo dyan.
Ay, look at this tree. Look at the tree. Look, look.
Nasa gitna, oh.
Ayan, oh, wow.
Oo. Laki.
Ano nang nakita nyo?
Yung kahoy.
Ay, kahoy.
Wow.
Akala ko ba na?
Kakaiba.
Don't point. Meron nakatira dyan.
I will bite.
<laughs> I will bite. <laughs>
I will bite my daliri.
Do not point.
Ayan, wala na.
Ayan yung pinanggagalingan ng mga truck at buses. Right there.
Ayan, yan yung ano, that's
Pero yan, mahaba kasi
Ayan.
a ibang daan na naman.
yun.
Mabibidyohan ko yon pagbalik natin. Bibili ako ng holder.
Pag ayaw mo magdaan doon, meron naman. Yan.
Akala nyo.